Hello guys! Magbubukas tayo ng ating wine. Inom tayo paminsan-minsan, pampainit ng dugo. Bubuksan natin. Paano ba to? Paano ba? Ito pala. Ito pala, ito pala. Ayan, buksan natin ang ating wine. Siya. Ay, yan o. Mayroon siyang ganito. Eto. Tanggalin natin yan. Para ating... Ako'y takot sa ganito eh. <laughs> Kasi may dati, ano eh. Ano, tumalon sa itaas yung ano, yung kanyang ano ba? <laughs> Dito ko nilalagay. Yung kanyang ganito, oh. Yung kanyang ganito. Paano to? <laughs> Hindi ako marunong nito ah. Tingnan nyo guys. Parang hindi ako marunong magbukas nito. Ano to? Ganyan din pala. Yan pala. Ikutin pala. <laughs> Ikutin pala siya. Ayan na. Ayan na, ayan na. Tapos, baka sumabog eh. Takot ako. Ayan. Ayan, nabukas na siya guys. Tapos, ilayo natin kasi baka umano. Yan na. Pang. Ay! Ay! Umapaw. Ano yan? <laughs> Kaloka. Ganito pala yan. <laughs> Ano yan? Umapaw man. Ha? Tapos, i-ano natin. なんかこぼれた。このワイン開けたら。
あ？
この白ワイン開けたらさ、すごいよ。
ワイン？
うん。ワイン開けたんよ。Yan na siya. Kanpai. Cheers. Kaunti lang muna. Masarap. 美味しい、このワイン。
Masarap. へえ、美味しいなんだ。これ初めて、いつも lagi kasi ang binibili ko hindi ito eh. Hala, ang sarap niya. どうやって入れるんだよ、これ。 <laughs> Ang sarap niya, guys. Hindi ko na maibabalik kasi, kaya iba na lang ang ilalagay natin. Cheers! Bye, guys! Ito ang pangalan ng aking wine. Masarap ito, masarap. Masarap. Cheers! Bye! Bye, guys!